Hi, kumusta po kayo? Ito po ulit ang kuya ng mga O F W. At sa araw na to, ang ibabahagi ko sa inyo ay impormasyon. Impormasyon na kung saan, ah, makakapagbigay sa atin ng malaking tulong para matupad yung isa sa pangunahin nating pangarap kung bakit tayo ng ibang bansa. Yun ay ang pagkakaroon ng sariling bahay at lupa. Palagay ko hindi ako magkakamali kung sasabihin kong ang pagkakaroon ng sariling bahay at lupa ang isa sa pangunahing pangarap ng mga O F W, kaya tayo ng ibang bansa. At sana itong impormasyong ibabahagi ko sa inyo ay makatulong para sa pagdidesisyon natin at paggawa natin ng hakbang, yung unang step natin para makamtan natin yung pangarap na pagkakaroon ng sariling bahay para maibukod natin yung pamilya natin. Ang ibabahagi ko sa inyong impormasyon ay tungkol sa isang programa ng gobyerno na tinatawag na Tahanan ng Mga Bagong Bayani o O F W Housing Program. Ang Tahanan ng Bagong Bayani Program ay nilagdaan nito lang June seven, two thousand twenty-one sa pagitan ng National Housing Authority at Department of Labor and Employment o DOLE. Nag-sign sila ng Memorandum of Understanding para mabigyan ng focus yung isang programang binuo ng pamahalaan natin para mapadali yung paraan ng pagkuha ng bahay ng mga O F W. Padaliin yung proseso, gawing sistematiko, at bigyan ng seguridad yung mga kababayan nating O F W na nagsisikap para matupad yung pangarap nilang magkaroon ng sariling bahay at lupa. Sa ganitong programa, nabibigyan tayo ng seguridad ng pamahalaan natin na totoo yung bahay na makukuha natin at hindi masasayang yung perang pinagpaguran natin habang hinuhulugan natin yung napili nating bahay at lupa. Sa ganitong pamamaraan, napapadali din yung proseso natin kasi may mga ahensya na ng pamahalaan na mag-aasikaso ng mga, ah, pagpuproseso ng mga dokumentong kailangan natin para maisalin sa pangalan natin yung kukunin nating bahay at lupa. May iba't ibang kategorya yung pagkuha ng bahay. Merong Type A, Type B at Type C. Yung Type C, ito yung pinakamababang, ah, bahay na makukuha natin sa halagang five hundred pesos to one thousand pesos kada buwan. Hinuhulugan ito sa pamamagitan ng Pag-ibig at yung Type B and Type A, iyon naman yung twelve thousand pesos pataas. Depende sa uri ng bahay na makukuha mo. May iba't ibang house models na pwede tayong pagpilian. Isa yung one-story duplex, two-story duplex, low-rise building, Medium rise building, high-rise building, at condominium type. May tatlong klase ng paraan ng pagbabayad. Isa yung pagbabayad sa Pag-ibig, which is pwede mong hulugan mula, ah, one hanggang thirty years, depende dun sa kakayanan mo. Pangalawa, yung outright cash, kung saan pwede mong bayaran ng buong cash yung isang bahay para nang sa ganun makaiwas ka dun sa interest rate. Yung staggered cash, ito naman yung pupwede mong hulugan sa loob ng isang buong taon yung kabuuang halaga ng bahay. So, depende yan sa'yo kung alin yung pipiliin mo doon sa tatlong nabanggit ko sa paraan ng pagbabayad. Ngayon, ano yung objective nung pagtatayo ng ganitong programa ng pamahalaan natin? Hayaan nyo basahin ko sa inyo yung objective. Uh, one, to provide and implement a socialized and low-cost housing program to O F W in accordance with the existing programs of the National Housing Authority. Number two, develop socialized and low-cost housing projects in all regions. So, maganda siya, no? Kasi hindi lang siya nakakonsentrate sa isang lugar. At meron na siyang existing na programang ginagawa at tinatayong mga bahay sa iba't ibang lugar from Luzon, Visayas, and Mindanao. Yung mga listahan kung saan-saan yung lugar, makikita niyo yun mamaya sa video na ipipresent ko, which is video yun ng National Housing Authority, at i-upload ko dito para nang sa ganun, doon makapili kayo kung ano yung uri ng bahay na kaya nyong bayaran at ano yung uri ng bahay na magustuhan nyo. Kung saan ding lugar mas prepared nyo na maitayo yung matagal nyo nang pinapangarap. At napakahalaga ng programang ito kasi maaaring ito na yung first step para makapag-move tayo doon sa susunod na step para dahan-dahan natin makamit yung pangarap natin bahay at lupa. Bukod doon sa mga bahay na gagawin pa lang, meron din mga bahay na naka-ready na o ready for occupancy na, na pwede na din agad tiran. Depende doon sa mga pamantayang inihain ng National Housing Authority. Kung masusunod natin yun, pupwede na agad lipatan yung mga bahay na gawa na. Kaya mahalagang masundan natin ano yung mga pamantayang inilalatag ng N H A para na sa ganun, makapili tayo base dun sa kung ano yung kakayanan natin sa pagkuha ng bahay at lupa. Ngayon, i-discuss natin, isa-isahin natin, ano yung paraan sa pag-a-apply sa Tahanan ng Bagong Bayani Program. Number one, dapat O F W o dati kang O F W. Merong mga kailangan kang sundin kung dati kang O F W. Mamaya ipapaliwanag natin. Number two, may edad na hindi lalampas sa sixty-five years old at walang nakaligtaang obligasyon sa buwanang hulog sa lote unit kung awardee na ng National Housing Authority. Number three, pumili ng lokasyon batay sa listahan ng mga proyekto. Number four, mag-download ng application form, checklist of requirements, at mga kailangan documents sa N H A T B B Facebook page. Buksan nyo lang po yung Facebook page ng N H A T B B or isulat, i-type nyo lang mismo N H A T B B, lalabas na po yung page nila sa Facebook. O pumunta sa N H A Regional or District Office na malapit sa inyo. Number five, sagutin ang lahat ng impormasyon sa application form na kailangan, tapos pirmahan at ipanotarize. Number six, submit the notarized application form including yung requirements sa National Housing Authority, Regional or District Office na nakakasakop sa napili niyong lokasyon. Or submit it to G E H P online portal kung saan dapat may scan ang pirmado at notaryadong application form kasama ang iba pang mga documents. Number seven, kung ang O F W ay nasa labas ng bansa, ang kamag-anak na may special power of attorney ang pwedeng magsagot sa form at mag-submit sa tanggapan ng National Housing Authority. Number eight, kung yung O F W na nasa ibang bansa naman ang sasagot sa form at mag-a-apply, isasubmit yung documents with authentication certificate. Yung authentication certificate nakukuha po yun sa Philippine Embassy. Number nine, kung ang pipiliin nyo pong pagbabayad ay through sa Pag-ibig, pipill out nyo po yung Pag-ibig forms batay sa checklist of requirements ng Pag-ibig. Kung ang pagbabayad nyo naman ay outright cash o staggered cash, kailangan nyo lamang isumite ang notaryadong application form at complete requirements sa nakakasakop na region o district ng National Housing Authority. At sa panghuli, yung number ten, makaraan yung maproseso ang application sa pabahay, ang awardee ay makakatanggap ng abiso para sa pagbabayad at pagpirma ng kaukulang kontrata. So ganun po, yun yung mga pamamaraan na pwede nating sundan para Makakuha tayo ng bahay sa pamamagitan ng Tahanan ng Bagong Bayani Program ng N H A tsaka ng DOLE. Ngayon naman po, yung susunod na video na makikita nyo, video ito ng galing sa National Housing Authority. At malaking tulong po ito para makapili kayo ng tamang lokasyon na gusto nyo para sa pagtatayuan ng bahay, pangarap nyong bahay at lupa. At nakabase doon sa kinikita nyo at doon sa kakayanan natin, base doon sa trabahong ginagampanan natin bilang O F W. Panoorin nyo po yung video at sana ano, makapili kayo ng bahay na tama para sa inyo.
Kilala mo ba ang ating mga bagong bayani? Ang ating mga kaanak o kaibigan na tumatawid sa malalayong karagatan at nagtitiis mawalay sa kanilang pamilya para lamang makapagtrabaho at kumita. Sila ang ating mga bagong bayani o ang mga overseas Filipino workers. Ang pagsisikap at pagsasakripisyo na ginawa ng ating mga O F Ws ay tunay na nakararangal. Kaya naman, bilang pagpupugay, ang National Housing Authority o ang N H A ay maglulunsad ng low-cost housing program para sa ating mga bagong bayani o ang mga O F Ws. Ang mga housing unit sa programang ito ay may lot size na forty square meters at twenty-four square meters naman para sa floor area. Mayroon itong sala, kusina, dalawang kwarto na nakaayon sa Gender and Development Guidelines, merong banyo at service area. At ang isang napakagandang balita bukod sa pagiging dekalidad, sinigurado ng National Housing Authority na sa abot-kayang halaga na five hundred to one thousand pesos kada buwan ang iyong pinapangarap na tahanan. Bukod dito, ang mga makabagong disenyo na tiyak magugustuhan ng ating mga bagong bayani ang gagamitin sa mga proyektong pabahay para sa mga O F W. Ito ay simula para sa pagbuo ng isang magandang komunidad para sa ating magigiting na mga bagong bayani.
Dito tayo ngayon sa isang makasaysayang lugar sa Pilipinas, ang napakagandang Baras sa Rizal, at itatampok natin ang isa na namang pabahay ng National Housing Authority, ang Hermosa Ville. Ang pabahay na ito ay tinawag na Hermosa, nang ibig sabihin ay maganda katulad ng proyekto at ng mismong lugar ng Baras na kilala sa mga nakakabighaning likas na yaman. O siya, tara na't ating silipin ang Hermosa Ville dito sa Baras, Rizal. Ang Hermosa Ville ay matatagpuan sa Barangay San Salvador, Baras, Rizal. Ang mga housing units dito ay may forty square meters na lot size at may floor area na twenty-six square meters. Mayroon itong sala, kitchen with concrete countertop, kwarto, banyo, at service area. Isa na namang pabahay ang ating nabisita. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang official Facebook page at website ng N H A. Para sa Balay Talks, ako si Melanie Severino. Sa N H A, kalidad na serbisyo, tahanan ng pamilyang Pilipino.